Ito guys, pinapakain rin ba nyo to sa inyong mga alagang hayop? Yan. Ito ang tinatawag namin na binunga. Ayan. Ganito po ang itsura ng kanyang dahon, medyo malaki. Ayan. At dalawang uri po ito guys. May plain lang na green ito. Pero ito yung, ayan, pula yung kanyang puno. Ayan. Binunga tawag namin dito guys. Yan yung kanyang dahon. Ayan. Ayan. At ang ruminants na kumakain po nito guys ay kambing, baka, at ang ating kalabaw. Ayan. Ito guys, ito naman ay tinatawag namin na an-an. Ayan. Ang kanyang dahon po ay magkahalintulad sa puno ng mangga. Ayan. Tingnan po ninyong maigi guys. Ayan. At ang kanyang katawan naman ay brown. Ayan. At lumalaki po ang an-an guys. Ayan. An-an po yan. Ayan. So ganito ang kanyang itsura guys. Ayan. May bunga po siya. Ayan. Ayan. Lumalaki po ang puno na ito guys. Tinatawag po namin itong an-an. Namumunga po ng ganito guys. Oh. Ayan, masyadong, ayan. Ayan, yun yung kanyang bunga. Kinakain po ito ng mga ibon guys. An-an po tawag namin dito. Ayan. Maghalintulad sa mangga. Pakain po ito ng kambing, kalabaw at baka. Ito guys, tinatawag po namin ito tadnaman. Ayan. May bunga po na ganito guys. Ayan. Parang fig siya guys. Ayan. Pinapakain po namin ito sa aming mga alagang kambing. At brown po ang kanyang pangangatawan. Ayan. Kanyang dahon medyo patulis. Ayan. Ito po siya. Medyo reddish ang kanyang tangkay. Ayan. At pag ating pinitas po guys, may katas naman siya. Ayan. Ito ang tinatawag sa amin na tadnaman. At ang ruminants na kumakain nito guys ay kalabaw, kambing at baka. Ito naman ang kanyang bunga guys. Ayan. Ayan.